Ito po ang aking menu ngayon. Mag-iinsalada ako ng ampalaya. Tomatoes po, hibe, sibuyas, tono, at ampalaya. Yan po. Yan po, lagyan natin siya ng kaunting asin. Yan. Olive oil po. Paminta po. Lemon po. Yan. At haluin po natin yan ng ganyan. Yan po. Halo lang po. Lagyan po natin siya ng sibuyas sa ibabaw. Yan. Okay. Yan na po. Luto na po ang aking insaladang ampalaya. Napakasarap po niyan. Oh. Yan. Yan po. Okay. Papasarap po diyan yung tono. Okay. Thank you po for watching. Subscribe for more po.